Kalingap Rab, totoo yung balitang yun?
Ano po? Practice wedding?
one hundred episode?
Oo.
Jomcar?
Opo. Kasi request din ng mga viewers.
So, igagrant mo yun.
Kasal daw yun.
Ay, grabe talaga.
Grabe, kasal.
Bro, rental car.
Ay, Jones car.
Jones!
Andito ngayon sila Kalingap Rab, nagkakagulo dito. May pinaplano sila tungkol sa one hundred episode ng Jomcar.
Iba-ibang yellow po.
Ay, pili na kayo dyan.
Yellow lang siguro talaga.
Yellow.
Photography mo, bro, lagay mo. Saka videography, kailangan.
Sino? Sinong...
Grabe, buti may kasama tayong coordinator dito.
Host, host, bro.
Host Alvin, Boss Alvin ha. Host
Bro, K R Studios ang mano.
Oh.
Bro, baka naman yung souvenirs, andyan na ako.
Yun! Ay, pahamot! Pahamot!
Pahamot ah! Pahamot, pahamot.
Baka naman.
Kailangan na kailangan niya ni Babes.
one hundred?
Madami yan.
Open, open.
Pwede na silang, yung mga uuwi, pwede sa transient mag-book.
Oh!
Mga uuwi.
Alam niyo na ha.
Paunahan na lang, paunahan na lang.
Open ang transient ni Rab.
Yan.
Open ang transient.
Coordinator talaga to.
For rental.
Oo, para sa mga sponsors na gusto.
Sa mga sponsor.
Pag may pumalpak po dyan si...
Totoo talaga to ah, one hundred episode.
Nakalimutan.
Oo, kasal.
Pastor, ay si Pastor nga pala, makasal.
Kay Ma'am Rachel.
Pastor nga pala.
Cake!
Baka naman ang cake dyan.
Cake!
Oy, cake! Ate Rachel! Cake, Ate Rachel.
May nagtatanong yung pamamanikan, yung pamamanikan daw ng episode.
Ay, may pamanhikan pa.
Bro, yung ano, yung bridal car. Bridal car. Bro, bridal car.
Ay, Jones car.
Jones!
Parang pinasukan mo ng mga negosyo nila.
Siyempre yung accessories.
Ayan na. Ah! Velvet, kasama na.
Wait lang. Bridal car, Joms uh, rental.
Oh, talaga yung coordinator, oh.
Jom.
Coordinator na to.
Joms car rental, velvet box.
Yung mga negosyo.
Pag ganyan yung mga premium yung lahat.
Jewelry.
Kasi special, special day yan.
Premium to,
Ninong.
Ay, ninong na, ninong.
Gob, si Gob.
Ayun na, nagpaplano na.
Si Senator Bob kasi naggaling lang dito nung nakaraan eh.
Baba, ah, Padilla, ah, sino? Aquino? Aquino. Gob Padilla.
Gob Padilla.
Ninong Gob Padilla.
Grabe si Gob.
Bro, Manny Pacquiao.
Kuya Bal. Kuya Bal.
Kahit practice episode lang yan.
Bro, malakas ito, Malakas to, pas.
Practice kasal.
Sino pa?
Si Gob, grabe yun.
Bro, nasa grazing table yun. Nasa grazing table. Oh. Grazing table.
Oo, nasa ano yan. Nasa reception niya.
Pastil, chicken pastil.
Yung gourmet.
Okay, gourmet pa rin.
Yung gourmet ba?
Hindi bro, sa kanin na si Don, si Don Abal sa kanin.
Bigas.
May dala siyang kaldero. Bro, may dala siyang kaldero doon. Malaki.
Grabe, may brand yung ano, yung bigas na gagamitin may brand. Boss D.
Boss D? Boss D bigas.
Bira.
Kalingap Rab, totoo yung balitang yun?
Ano po? Practice wedding?
one hundred episode?
Oo.
Jomcar?
Opo. Kasi request din ng mga viewers.
So, igagrant mo yun.
Kasal daw yun.
Ay, grabe talaga.
Grabe, kasal.
Kasal. Para happy ending.
Para happy ending. So may ending talaga? May ending ang one hundred episode.
May ending.
Hi, Papa.
Bye-bye. Salamat sa pagbisita sa amin. Bibi Carla.
Nasabi na lang ako pag ma-jogging na.
Ay, oo. Kailan yan? Kailan yan?
Hirap pa ngayon.
Ang tagal ko na niya. Naghihintay.
Naka, nakailang jogging ka na pati?
Ay, si Coach Ralph.
Ay, pambiyata ngayon lang.
Sir, thank you.
Sige, sige, coach.
Ay, lisensya.
Kuya Joms.
Thank you po.
Bro,
Bro, ingat, ingat, bro.
Joms.
Bro, bro, thank you.
Ingat, ingat.
Bro, thank you. Ate.
Ingat kayo. Salamat, salamat.
Bukas may pakape ulit kasi Ian.
Ay, bukas may kape.
Hello po, welcome back to my channel, E R Villagomez, dito po sa YouTube and sa Facebook, it's Pastor E R Villagomez. Thank you po sa lahat na nagsusupport sa channel po natin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, sixty-four percent of you nakakapanood ng videos, hindi pa po nakasubscribe.
Subscribe!
Wala na, wala. Sabay, sabay, sabay. Please
subscribe!
YouTuber. Salamat po sa inyo. Thank you.